Talbos ng kamote. Sarap ng ating ulam, napakasimple. Ito na, luto na. Eh, sibuyas, luya, kamatis. Tapos konting onion leeks. Tapos meron na tong laman ng ano, yung kamuting kahoy, ano, malambot na yan. Kamuting kahoy yan ito. Konting asin muna. Bitchin. Konting chicken powder. Yung laman ha. Dito. Ano, malambot na. Yun. Pagalan ko. Ito na, saba. Sardines and tomato sauce, tapos in natural oil, salted, salt added. Saba, yan o. Oh, yan. Pinta. Konti. Sakto maulan, higop tayo ng sabaw. Sardinas lang to. Mura na, masustansya pa. Tama pag maalat. Talbos ng kamote. Mas matigas kasi yung talbos ng kamote kaysa sa ano. Pan muna natin. Kangkong. Sarap ng ating ulam, napakasimple. Kompleto, may sabaw, may gulay. Mga isang minuto. Ha? Asim natin, ito na, ang pinaling ingredients. Kalamansi.
Ayan, pumula na. Mm. Sarap. Sinigang na sardinas. Yung gulay pa lang. Yung masarap dito, kahit di ka na magkanin. Laman ng kamuting kahoy. Yung sardinas, ang laki. Hmm, yun. Sili, sili. Siyempre sabaw. Yun na, luto na.